Uhan, bakit ang tagal mo nakauwi? Kanina pa ako nag-antay sa'yo. Nagugutom na ako eh.
Pasensya ka na, Han. Pinagkaguluhan kasi ako ng mga babae sa labas eh.
Bakit ka naman pinagkakaguluhan?
Lahat kasi ng babae na nasa lubong ko sa labas, nakatingin sa akin. Ang laki daw kasi ng bukol ng harapan ko.
Oh? Tapos ano sabi nila?
Biro mo, niyaya ako ng mga babae sa labas, one night stand lang. Ang malupit pa doon, ako pa yung babayaran nila. Alam nila na sulit na yung ibabayad nila sa akin. Grabe talaga. Pinagkakaguluhan ako sa labas. Ang lupit talaga ng fighting spirit ko.
Ay sus, nagyabang ka na naman. Hindi ba nila alam na lugi sila sa'yo?
Grabe ka naman, paano sila maging lugi? Sila pa nga mismo nagsabi na sulit na sulit daw sila sa akin.
Ay, hindi ba nila alam na itlog lang yung bumubukol sa'yo?
Huwag ka naman ganyan.